Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay second day na ng pagtatrabaho po nila dito sa ating taas sa rooftop. Tara guys, aakyat po tayo at mag-update po ako. Walang babagsak!
Yeah, muna.
Ako aakyat! Akyat muna ako ha.
Hindi na, palagyan na natin ng yero. Para mahibayin natin.
Ito, ang gitna.
Yan. Yan, update po dito sa taas. Ayan na po ang mga nalagyan ng bakal. Tapos yung iba pong yero ay iniakyat din doon na sa taas. Dito ah, para hindi masyadong mainit. Para may silungan din po. Ayan po si Tilat sa taas. Ah, kaya pala nilagyan ng yero para pwedeng tungtungan, apakan. Nakatsinelas ka, Tilat? Oo, at napakainit. Para yung baga-baga. Iya, sabay. <laughs> Sabay. <laughs> Lakad ni Tilat. Ayan po. Nagkakaporma na ang ating paglalagyan ng bubong. Okay na itong kabila. Parang nai-imagine ko na ang kalalabasan. Ano kuya, hindi nalasing kahapon? Hindi naman.
Gising lang muna namin yan para...
Si Udang Bagisan nga nagtatrabaho. Yung pong posting bayon ah, hindi pa kumpleto eh, ano ah. Bubuhusan pa ni Udang. Oh, ginhawa. Isa pa lang itong yerong aking kinukublihan dito ay napakaginhawa na. Lalo pala kapag ito'y nabubungan na lahat.
Mas maginawa na ito.
Yung pong ibububong natin ditong yero ay hindi nalalagyan na yung, anong tawag doon sa yung kulay puti? Insulation baga. Hindi na po natin papalagyan gawa ng ito po ay open area. Baka po pagpugaran ng mga ibon o kaya paniki. Kaya sabi po ni Bossing ay wag na daw po namin palagyan.
Papatungan pa diyan. Papatungan pa po. May mga bakal pa naman pong nakaabang. Makaka-order pala ako ng ano, ilang piraso ng hollow block han eh. Saka makakapagpa-deliver pa po ako ng graba at buhangin. Tigkaunti. Wala, hindi po pwedeng ganyan ang bukaskas. Pag umulan ay pasok din ang tubig. Kaunti na lang naman po ang hindi naman malalaglag tilat yung mga yero. Nakatali naman iyan, han eh. Tinalian po ng tire wire para hindi po malaglag. Maski humangin. Ako'y nangingilo kapag ka ako'y nanonood. <laughs> Pag ako'y nagbibideo, parang yung aking talampakan ay kinikiliti eh. Nakakangilo pong manood ng mga nagtatrabaho. Lalo't nasa taas sila. Sinusukatan na po ni Kuya yung dito sa kabilang side. Wag lang pong masyadong matarik.
Ano, 5 feet.
Yung parang magka ano lang.
No, 5 feet nga.
Ayaw ni Bossing ng masyadong matarik.
Ano, sulit mo na kami
Yan, at for today's video, ang atin pong pamerienda ay pansit. Si Ate Huya po ay naghilis na ng mga rekado at mga gulay.
Anyone's copying me, continue building my dungeon. Now I've completely upgraded the actual dungeon itself, meaning I can now work on the
Ang sahog natin ay karneng baboy na giniling. Ayan po si Ate Huya, nagigisa na ng para sa ating pampansit. Ay.
Ayan, at tayo po ay nakapagsaing na rin. Kanina, isang puno dito sa kaldero. Tapos ito po yung ulam. Ginataang burobuto na may talong. Nakaready na rin ang pangtanghalian. Ayan guys, at luto na po itong pansit. Wow! Okay, masarap. Puro gulay. Di tinipid sa gulay. Ayan po, at kukuha na rin si Ate Huya ng pansit na masarap na pansit.
You didn't like that. It definitely
Okay, masarap po ang pagkakaluto ni Ate Huya ng pansit.
I think I can do that.
Dagdagan mo na Ate Huya at si Nanini.
Tama ko lang madasini, tsaka sa ingas.
Ah.
Umalis Ay, kumain na si Isi.
Si Isil.
Bibigyan ko lang ulit ito.
Kuha ka ng pansit, ng tinapay, Ate Huya. Ate.
Nga kay malambot yung tinapay na yun.
Bigyan ko po si Tia Flor ng pansit. Tia! Oh!
Aba, ay may pansit na naman.
Pansit.
Salamat. Mamaya ko na sa ulit nalagyan mo. Ay, pala may doon kuhan.
Oo.
Kala ko na may.
Dinoblihan ko lang po.
Salamat.
Malambot. Sige po.
May merienda kami.
Mga pansit. <laughs> Nakay ka may day off pa.
May sakit ang aking salamat, ate.
Sige. Ayan guys, at nagmemerienda na po si Bossing. Bakit hindi tinidor ang gawa mo? Tayo, Dudot! Ah. Tayo, Milot, merienda na. Si Milot po yung pauwi ng bayan. Ikaw, Dudot. Ay, kumakain po si Dudot. Baka manabog yung iyong kuwan. Kain na muna!
Huwag na pare, huwag na. Ganun, ganun.
O, pwede na, Milot. Ang ano? Oh. Pwede ang tubig natin malamig. Naglalagay na po ulit ng bakal sina paring Edgar. Saka si, ano ang pangalan nun? Jenny? Saka si Kuya Jenny. Dito po pala sa kabila ay nalagyan na nila. Ayan po.
Mabilis lang pala, han eh. Eh, yan baga tila tayo pagka nailagay na yung mga bakal ay lalagyan ulit ng ano, parang pintura.
Pinturahan daw ulit, sabi dito mo.
Bago lagyan ng bubong. Lalagyan po ulit ng, ang tawag doon, epoxy, parang primer, ganayon. Para hindi po mga lawang ang ating mga bakal. Ayan po sila sa taas. Sobrang init. Talagang ang trabaho po ng karpintero ay hindi biro. Hindi madali.
Kailangan ko naman yung
Parang mauga tilat iyan. Yung isang gamitin mo. Ba't ihilubo na? Gawa ng init?
Baka.
O dati na.
Init dito.
Maumbok na po siya. Oh. Hindi na pantay eh. Tinatali po nila yung drum para kahit tungtungan ay hindi po tumagilid. Pero pagdating dito sa gitna, kahit hindi na po itali. Kapag nandun lang po sa ano. Grabe kainit. Ayan po si parang Edgar at bumaba na. Naikabit na nila yung tigkabilang gilid na bakal. Yung pagka parang Edgar ay pupunuan pa ng kuwan, ahan eh. Dadagdagan ng hollow block ayun, han eh. Ayun ba iting gilid ah? Maski hindi na o lalagyan din.
Lagyan na rin para kung sila.
Para
Parehas.
magandang tingnan, han eh, pantay na. Ano tilat, kaya pa?
Kayanin.
<laughs> Binabaluktot po ni Tilat yung bakal ay nakahirap na hirap.
Ayan guys, at ako po'y bumaba na muna. Grabe po kainit sa taas. Gawa po nang wala pa pong bubong. Sabi ko po sa kanila ay pumasok na lang ng maaga. At kapag ganitong katanghalian na ay tigil muna sila sa trabaho. Mamaya na uling pahapon kapag ka hindi na matindi yung init ng araw. Parang pahinga po pagtanghali. At sobra po ang init. Ayan po at nakahain ang ating ulam. Ito po ay ginataang burobuto. Kain na po. Parang Edgar po ay nagbibihis muna.
Kaya!
Nini, maglabas ka daw ng tubig.
Lagot ng tati.
Ayaw ni Jenny daw na yan, eh, tayo dadalhin ko sa laka. Ganyan, ganyan. Para sa po dito, pera. Ah, diyan ka. Ay, wala pare. Sabi mo. Diyan ka. Iba na ako ito. Ah, ano yun?
Bayan.
Ano yung sa pambato?
Hindi na si Jenny.
Ah, magdala ka pa rin sa pambato, ha? Bono, huli na. Yung sa pambato.
Kumain ako mga ate.
Ay!
Grabe naman po yung panahon.
Oh, magdala ko, bukas pa na.
Paulan-ulan.
Sila!
Ay, ba't may ka wala kang bihisan?
Ano?
Damit.
Ako yung mga kapakanan ako.
Mainam yung panahong iyan. Paulan-ulan. Maigi naman po't nawala yung pagkalinsangan.
Pila na.
Sobrang init ng singaw.
Tubig ko na sa ito.
Ito naman pong mga yero, hindi basta-basta ililipad. Ito po yung nakatali. Tinalian nila ng lubid at saka po may tie wire. Update po ulit dito sa taas. Maganda na po ulit ang panahon. Yan guys, at nalagyan na po ng mga bakal. Yung apat na bakal. Ayan, ganyan lang po pagtataas ng bakal. Hinihila lang po ni paring Edgar. Tapos po ay babalagbag. Tapos kukain po ni Tilat. May balagbag. Ayan po, nababalagbagan na nila ng bakal. Tapos si Kuya Jenny naman po ang nagwi-welding para po magdikit. Para dumikit po yung bakal. Ako po'y nagpapatulog kay baby. <laughs> Baby ko! Ay, pag ganyan naman ang matutulog, nalaki ang mata. Ay, sus! Oh, sus! Oo, oo. Oo, oo. Nalaki po ang mata.
Teo, baby namin. Ay, sus. Baby Teo namin. Ay, nako. <laughs> Eh, tinatawag niya, inaantok na. Ayan po at bali tapos na po ang maghapong trabaho. At eto po yung nagawa nila. Nalagyan na po ulit ng bakal dito ah. Ayan, parang kinulang po yung bakal. Parang nagkulang pa po ng isa dito ah. Ayan. May bakante pa pong isa. Umaambon po. Yung pong mga yero ay by di nakalagay. Binubong muna po dito sa may tapat po ng hagdan para kahit umulan po ng malakas ay hindi po mabasa. Ayan guys. Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!